Claire Bermudez. Nag-unsa ka diri sa Apex?
I'm visiting someone I know. Biktima ng nasabugan ng bomba. Si Pablo Dominguez.
Pablo Dominguez? He's alive, but unfortunately, baka maputulan siya ng paa.
Oh no.
Sabihin ko na lang sa iyo mamaya kung saan siya ililipat, okay? Kumusta ka na? Dire pa ta nagkita.
Lagi, dugay na ta wala nagkita. I think the last time was in Cebu nung naglayas ka.
That was a long time ago. Pero, kumusta na? Gwapa gyapon.
Sus, ikaw nga, gwapo pa rin. RJ, I heard about your dad. Sorry, hindi ako nakavisit nun. I was in the US. I was fixing my divorce papers with James.
It's okay, I understand. But I'm sorry to hear about your divorce.
You should congratulate me. I'm in a good place now. Buti nga hindi kami nagkaanak eh.
Are you okay?
Medyo sumakit lang yung leeg ko. Alam mo, recently I've been having a lot of stiff necks and headaches.
Nako, kailangan mo ipacheck yan. That could be a sign of an underlying problem.
I don't think I need it. Sometimes it just goes away.
No, Claire, kailangan mo mapacheck yan. You should have a cranial and cervical MRI para malaman natin kung anong nangyayari sa ulo mo at saka sa nerves sa leeg mo.
Morgana! Anong ginagawa mo dito? Hindi ba banned ka dito?
May ikaklaro lang kami.
May kinalaman ka ba sa bombang sumabog kanina? Nakita ni Annalyn yung tao mo. Nandun siya, malapit sa kung saan sumabog ang bomba. What? Isn't it suspicious that when a bomb goes off, you or your people appear? What are you trying to say?
Ay! Slow ka pala eh. Ang ibig sabihin ni Ma'am Giselle, ikaw lang ang pwedeng magplanta ng bombang iyon dahil ikaw lang ang impakta. Kayo! Kayo ng mga kabagan mo at kalahi ni Moira. Ano? Sandali.
Hindi porket nakita ni Annalyn si Gilbert, ay siya na yung nagpasabog. Don't accuse me of things I didn't do. Kayo nga itong may atraso sa akin eh. Lalo ka na, Giselle, hindi mo pa pinagbabayaran ang mga ginawa mo sa akin.
Wala kang napatunayan sa mga accusations mo, kaya tumigil ka!
Eh di bakit ako ang dinidiin nyo, ha? Hindi porket nakita ni Annalyn si Gilbert, eh siya na nagpasabog nun. Nag-iisip ba kayo? I don't think it's fair na pagbintangan niyo ako just because nakita niyo yung tauhan ko. Unang-una, kung talagang gusto ko kayong pasabugan, eh di sana dito na lang sa ospital. O hindi naman kaya sa sasakyan niyo mismo. Bakit sa ibang lugar? Oh, come on, Giselle. Ang sabihin mo, paranoid ka na. Dahil natatakot ka na gagantihan kita sa lahat ng kasamahang ginawa mo sa akin. What's the matter? Kinakain ka na ba ng konsensya mo, Giselle?